Kaya naniniwala ako na ang most important na prayer ng isang tao is hindi yung, Lord, bigyan mo ako nito. Or Lord, gusto ko ng ganyan. Ang pinaka-important na prayer ng tao is, Lord, ano yung will mo sa buhay ko? Saan mo ko gusto? Kasi maraming pintuan eh, Ton. Maraming pintuan na nagbubukas sa isang, sa buhay ng isang tao. Pero alin ba dyan yung galing sa kanya? And paano mo malalaman? Paano? Ang prayer is, kung hindi galing sa'yo, Lord, isara mo.
Hindi mo forever kasama ang pamilya mo. Sana ngayon pa lang makita mo ang kahalagahan ng oras na meron ka kasama sila. Kasi baka dumating ang araw magsisi ka at sabihin mo, hindi ko nagawa ito para sa kanila.
Sabi na nakita kong video dito sa TikTok, pag namatay daw tayo, ang nakasulat lang sa lapida natin is our name, tapos sa baba noon, the day that we were born and the day that we died, separated by a single dash. Yun lang. Hindi nakasulat sa lapida lahat ng achievements mo, lahat ng frustrations mo, lahat ng proudest moment mo, loneliest moment, saddest moment. Hindi nakasulat doon yung personal growth mo, yung career mo, relationship mo, how you survive everything. Sabi doon, there's no point of not doing what you love now. Kung ano man yung gusto mong gawin ngayon sa buhay mo, gawin mo muna. fifty, one hundred years after you're long gone here dito sa mundo, wala na. Wala na makakaalala ng mga pinagagawa mo sa buhay. Gawin mo na siya ngayon. Do it now kung ano man yung gusto mong gawin habang buhay ka pa. Ang daling sabihin no, na gawin mo na yung kung ano man yung gusto mong gawin. Alam ko mahirap gawin yon. Especially maraming nakatied up na situation. But kailan mo siya gagawin? Mag-aantay ka pa na mag-align na muna lahat bago mo siya gawin? Paano kung gawin mo na muna yung gusto mong gawin para mag-align lahat? Paano kung yun pala yung missing puzzle? Do what you love para mag-align lahat.
Anong aspeto ng buhay mo ang sa tingin mo ay napag-iiwanan ka na dahil sa pagiging breadwinner?
Para sa akin po, dalawang letter P yung napag-iwanan na sa akin. Number one, yung puso ko. Kasi marami nagko-question sa akin, bakit thirty-six ka na, hindi ka pa nag-aasawa, hindi ka pa nag-girlfriend? Kasi hindi nila alam yung naramdaman ko, yung sakripisyo ko sa pamilya ko na mas pinili ko yung pamilya kaysa yung pansarili kong pagmamahal sa ibang tao. Kasi kahit iwanan ka ng mga partner natin, pero yung pamilya mo kahit talikuran ka niyan, pag bumalik ka sa kanila, babalik pa rin sila sa'yo. Pangalawa, yung panahon. thirty-six na ako pero ang dami ko palang nasayang na panahon during my time na hindi ko na kayang balikan kasi ang daming nasayang, ang daming pagkakataon, ang daming opportunity na sayang. Pero kahit nasa ganitong age na ako, I feel blessed pa rin kasi yung family ko nandyan na para suportahan ako, even my friends and mga katrabaho. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat.
My O O T D for today's video.
Life is not always kind, and things don't always go as planned. You will face disappointments, failure, and moments where everything feels impossible. But the only true defeat is in giving up. Even when the road is tough, keep moving forward. The journey might be hard, but it's the only way to grow. Just a quick reminder that you're doing amazing. It's okay if things don't always go as planned, because every day is a chance to learn and grow. Sometimes life feels hard, but remember, you have everything inside you to handle it. Even small steps are steps in the right direction. Take a moment today to appreciate how far you've come. You're stronger than you think, and your effort matters. Keep being kind to yourself, and don't be afraid to dream big. It's okay to take breaks, and it's okay to stumble. Just get back up and keep going.
My O O T D for today's video.
Alam mo, isa sa natutunan ko, people will always judge you no matter what you are, who you are, what you do, successful ka man o hindi. Wala na yatang nakakatakas sa sistema na ganun, no? So, what you need to do is do what makes you happy and don't care about anyone.
Alam nyo, kahit ano namang gawin natin, may masasabi at masasabi pa rin yung mga tao sa atin. Yung kahit na mabuti tsaka genuine naman yung ginagawa mo, mas pipiliin pa rin nilang i-judge ka kaysa suportahan ka. Pag may achievement ka, sasabihin bakit mo pinapost sa social media. Pag tumulong ka, sasabihin nagpapabango ka ng pangalan. Pag nire-rewardan mo yung sarili mo, sasabihin selfish ka. Pag hindi ka nagpapautang, sasabihin madamot ka. Natanggap ko na talaga na I can't really please everyone. Kaya I stopped being a people pleaser kasi I know for a fact na may mga tao pa ding hindi magiging masaya for me. Na hindi mag-agree sa mga ginagawa o pinaniniwalaan ko. Na never akong susuportahan. I hope matutunan natin mawala ng pake sa mga taong wala namang ambag sa buhay natin. Live your life like how you wanted it to be.